Ito, testingin natin, no? Miracle Fireworks.
Mira, sabihin mo pangalan.
five hundred rounds. Ano bang petsa ngayon? April? April four? <laughs> Solid. <laughs> Dito na naman tayo sa Zapote, no? Dala ko yung A D B na two weeks pa lang sa atin. So may bibili nito guys, sa uh, can't resist kasi good offer. Pero after nito may kukunin din ako kulay pula naman, seven hundred Odo. Sobrang baba nun guys. Hindi ko nadala yung Insta three sixty ko, no? Kaya dito tayo ngayon nagbibideo. Sasabay ko na lang ito sa upload ko na mga paputok sa linggo na yata yon. Mga ilang linggo na ba ako di nag-upload? Medyo matagal na guys, pasensya na. Busy tayo sa mga bagay-bagay. So unahin ko muna to guys. Let's go. So time check guys, no? Nandito ako ngayon sa ano. Ayan, no, makikita nyo na yan. Valenzuela, anong oras na? twelve thirty ng gabi. So nabenta na natin yung puting A D B. Ito naman yung kinuha natin, pula. Ewan ko. Ang may-ari pala nito is Japanese, no? Pero meron siyang alien I D tsaka isang driver's license na Philippines. Ang odo nito guys, ito, tingnan nyo, medyo maingay lang dito pero ito ang odo, odometer nito. nine hundred eighty-nine <laughs> guys, parang ipinarada lang. Tapos may kasama na siya mga accessories. Mamaya uwi muna ako guys, anong oras na? So ito, bago umuwi, no, dito tayo sa Valenzuela. Siyempre, ano muna tayo, P S I check bago umuwi. Baka kasi mabengkongan tayo ng max, mahirap na. So sa likod thirty-three ang nilalagay ko. Sa harap, mga twenty-nine lang.
Head west on University Avenue toward Banana Road, then turn left on.
Singit ko na lang guys, no? Ito yung A D B na kinuha natin kagabi sa Valenzuela. So yung puti natin na benta ko after one week. So ito sariwang sariwa guys. So singit ko na lang since ang content naman natin ay motorcycle at pyrotechnic. So ayan. Pakita ko lang yung mga diskarte online. So ito meron na kasamang aftermarket na side mirror. Mura lang naman to, no? Sa Street King nasa siguro eight hundred. Tapos yung kasama niya ditong cellphone holder na Motowolf nasa six fifty yata yung seven hundred. Tinanggal ko kasi ang ginagamit ko is yung push, push lock na ganyan. So tapos yung loob niya makikita mo sariwang sariwa. Ayan. Kompleto to guys.
So hindi ko muna siguro to ibebenta. Gamitin, gamitin ko muna. Ayan na naman tayo sa hindi ibebenta, no? Tapos magulat ka, wala na uli. Ang kagandahan dito, may plaka na siya. Ayan, may plaka na. So, di, four months old. Japanese ang may-ari. So, binenta sa atin. So, ayan. Tapos, meron na siyang M D L, Senlo X one Plus. Nasa three five yata yan. Tapos, yung Pia Horn, meron na rin siya. So, siguro gumastos sa pakabit niya ng mga...
Yan ba? Hindi rin naman yung ano, yung timplada.
Uh, dapat kasi nasa loob.
Mm.
Sa loob yun. Yun, yun. Okay na yun. Test fire. Jumbo lifter. Ang gamit na ano dito, no, na uling, ano, ah, uh, kamatsile. Ay, ano pala to? Mahogany. Jumbo ba yan? May, may bump pala yan, no? Wala ba? Lifter lang.
Pangit yung ano? Pangit yung stick.
Stick.
Nagbabarina.
It's April. Ano bang April yan? four o five? <laughs> So, pumikap ako dito, no? Sunday ngayon. So, wala masyadong traffic dito sa Bocaue. Sa Santa Maria, merong build up eh. So, titingin lang tayo dito ng mga, ano, uh, pwede nating idagdag sa item ko. S R C, sara, ay hindi, bukas, pero nire-renovate yung harap. Ayan, yung parking nila ay naayos. Mamaya, ikot tayo. Nako, sarado kay Rosalie. Pipick up ako dito ng binili eh. Ayan, no. No order, kaso sarado. Paano kaya ikot natin ito? Sige, bahala na. Baka pumick up tayo ng stick tsaka ng Kems, no? So, plano ko baka umikot na lang uli ako. Sige. Bibili sana ako kala ano eh, no? Dito kala Pariñas ng Sky Night, kaso sarado. Sunday kasi. <laughs> Sayang. Pero at least nakapick up tayo ng mga stick. May ibang bukas dito, to, night lights. Ayan, bukas. So, mga uh, normal na stash nila dyan. Marami pang sarado kasi hindi pa naman peak season. Sa S R C naman, bili tayo ng ilang piraso. Parang di sayang ang lakad natin, no? Bili na rin tayo ng konti dito sa S R C. Bahala na kung ano mabili natin. Kasi sayang din ang gasolina eh, sabihin na natin. So, bumili lang tayo ng konti. Para lang hindi sayang biyahe. So, yun yung mga price nila. So, non-peak season kasi talaga eh, no? Pero open sila. Kahit non-peak.
Ito, ang dami nilang supply ngayon. Bumili na kayo nito. Magpapaano nga ako niyan mamaya, no? Finders keepers tayo, isang Dancing Dragon. So, nag-replenish lang tayo, no? Kasi kung may mga nangangailangan ng birthday or ibang occasion, may mga nag-P M sa atin. So, ito, may maibibigay ako sa inyo. Meron pa ako natirang dragon dun sa, ano, sa bahay. So, dagdag lang natin to para ano. Para every time na napunta tayong Bulacan, nakakabili ako. Ayan. Mga Terra, Cupid, unti-unti lang. So, hindi ito stash guys kasi uh, pwedeng, pwede kayong humirit sa akin yan. Try lang ako ng Silver Dragon, no? Ayun. Whistle, whistle yan guys, whistle. Na rapid. Nasa YouTube meron yan, search nyo. Silver Dragon. Matagal na yan eh, by L F. So yun lang. seven K agad yan. So yun na guys, uwi na tayo. S R C. Sayang, sarado sila Russell. Sa kanila sana ako bibili eh. Sarado sila Ate Rosalie. So siguro family day kasi Sunday. Parang ako lang yata yung mamimili ng paputok ngayon dito <laughs> guys sa Bulacan. <laughs> So yun. Sayang kasi biyahe. So ito yung mga binili natin, no? Pakita ko sa inyo. So ito mga lifter, one thousand pieces. Tapos yung naiwan kong papel nung nakaraan, pang King Kong. Tapos ito guys, lifter to. Lifter na nasa ten or eighteen seconds yata ito. Magsasample tayo nito na one hundred pieces lang to galing sa gawaan. Tapos yan, uh, tawag dito. Uh, Jumbo Amparo, three hundred pieces lang yan guys. Baka may gusto sa inyo. Kasi ito yung mga binili natin kay S R C. Konti lang, sabay-sabay lang kasi. So, so yun no guys, uwi muna ako. Thank you. Hi guys, so sakto nandito tayo ngayon sa Batangas, no, sa bodega. So sobrang tagal na natin din nakapag-vlog dito. So halo-halo pa yung mga <laughs> gamit dito guys, pero pakita ko sa inyo yung mga progress, no. Bumili tayo ng maraming mega box or yung ganyang ano no, plastic container box na may lock sa gilid. Siguro nakagastos na ako ng mga almost five thousand sa ganyan, no. Ito yung pinakamalaki natin na bili. Siguro kasya dito ilang, ito laman, buksan natin. Nakakatuwa lang kasi meron tayong safety storage area para sa mga shortcakes natin. Ayan.
So may isang box pa ako doon na Dragon, assorted, halo-halo na yun. Tapos yung ibang Dragon dito ko nilagay. Meron tayong apat dito, Midas Touch, Dragon Swords of Valor, Windwalker, tsaka yung Happy Holidays. Yan yung mga lahat, halos lahat ng binibili ko, yan yung mga best choice ko. Tapos syempre meron tayong isa nito, Dragon's Fortune Kings. <laughs> Ay, Dragon Fortune Fountains. So, meron kasi talagang literal na subscribe, mga subscriber ko, pag may mga event sa kanila, tatanong, boss, meron ka ba dyan na ganito, ganyan? Meron ka ba dyan na fountain lang o lucis lang? So, ito, makikita nyo dito yung mga pwede kong ibigay sa inyo. Message lang kayo, yan. Assorted yan. Syempre, pag may mga birthday dito sa amin, nakapag-sindi rin ako ng ganyan. Tapos ito, meron tayong isang Harley Quinn. Ayan. Tapos the rest, ito na yung mga maliliit na caliber. Cupid. Tapos Persephone, medyo mahal kasi, kaya yan. twenty-five shots to guys, pero maganda to. Persephone, tapos the rest Cupid. Tapos ito, bumili ako ng isa sa S R C. Silver Dragon. Ito yung whistling ng L F. Ganda. Ayan. Tapos, the rest ay Cupid na. Mga Cupid. Marami ako Cupid kasi ang ganda ng Cupid guys. Tapos ito Lucky Dragon, meron tayong tatlong, dalawa na lang pala kasi isa bawas na yan. Nasindihan na natin. So, pag may interested, meron pa tayong dalawang box na pwede kong ibigay. Ayan. Pero itong Lucky Dragon, <laughs> ay, anong Dancing Dragon ba to? Ang Dancing Dragon, meron pa tayong dami pa nito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong pack pa yan. Tapos sa sixteen shots ng L F na. Ayan, Terra. sixteen shots. Leto. Ayan. Pero ayusin ko pa itong bodega guys, kaya stay tuned lang kayo kasi itong mga to, wala pa laman. Ito mga puro King Kong. So kung gusto niyo ng King Kong, meron din ako dito. Sobrang dami yan. So ayan. Merong loaded. Merong kabase na forty. King Kong loaded. King Kong thirty grams. thirty-five grams pala. Ang bigat niyan, kaya hindi ko maiangat. Tapos yung lifter na experiment, nagdagdag ako, no. Bali three hundred pieces na tong whistle. Ayan, kay experiment na yan. Meron pa akong di na-unbox dito, ito. Ah, uh, galing din to kay experiment, no. Hindi ko pa nabubuksan to eh. Tara, testing na natin buksan. Para makita natin. So, ganito na lang, no. Ayan. So, silip lang, silip. Ayan. Kay experiment, pag bumili ka, kailangan one hundred pieces para naman di siya lugi sa, sa time, tsaka ng kanyang puhunan, umikot din. So, ayan. Yung, da-, yung dati kasi may balot na itim kasi nagkamali siya doon. Uh, pero ito wala nang balot. Pero solid yan guys. Lifter, one hundred pieces.
Ayan. Marami nang nakaka-order nito kay Experiment, hindi lang ako. Message nyo lang siya sa F B guys. Solid ang mga gawa niyan. So lagay ko muna to doon. Tapos yung ano guys, since bihira naman ako pumunta dito sa Batangas, sa bodega. Marami pa ako dito guys, yan, kwiton. Kwiton na regular, yan dilaw. Yung violet tsaka black, ano na yan. Basta may black loaded. Tsaka violet. Kasi ito, baby kwiton. Isod muna natin to. Ito nga, ano pa to eh. Regular na King Kong, ang dami. Takot maubos eh, no? Gumagamit ako yan since two thousand eight pa yata. Ito naman ay baby kwiton guys, sobrang dami. Siguro mga three hundred pieces pa to, baby kwiton. Yan o. Baby kwiton. Tapos the rest naman, hindi ko naman binibenta yun eh. Ito, may mga ilan-ilan na bumili sa akin. Silver Sparkler. Yan ang natitira sa akin. Sikwentang ganto yan eh, naubos na. So, pwede kayo mag-message sa Facebook. Tapos, ano pa ba? Tapos to, kwiton guys. May kwiton ako ng Bocaue, pero ano lang to. Ah. Ito pala, kung may gusto niyan, alam niyo na yan. Devil, tsaka aluminyo, tapos sulfur, colorato, yan. Ito, mga kwiton pa, dami, oh, buo dun. Ito yung kwiton na loaded. Ito, meron ako kwiton. Hindi si Reden na may gawa nito, pero made in Bocaue din to. Mas mura to guys, message lang kayo sa Facebook. Compare dun sa kwiton na kami ang nag... Ayan. Halos same size yung lifter niya. Ayan. Pero itong isa made in Bocaue. Wala siya nung ulo. So, yun. Yun lang naman sa mga may message kasi ang tagal ko na hindi nagbablog dito. Tapos iyon, kung hindi pa rin kayo nagsawa sa Quitis, no, sa mga sky, sky rocket, meron akong Jumbo Amparo dito, one thousand pieces to. So, ayan. Isang, isang sigarilyo yan, ayan, no. one thousand pieces yan. Jumbo Amparo. Message lang kayo sa Facebook. Hindi ko pa masikaso talaga guys. Yung Quitis na Dreamlight, marami pa naman talaga ako. Sadya. So ito yung bodega ng ano, mga stash ko before na hindi naubos. Ayusin ko muna to guys kasi uh, busy pa sa buhay-buhay. Pero yung mga pinakita ko sa inyo, yun yung mga stock ko dito sa bodega. So yun guys, message lang kayo. Thank you. Have a nice day. Pala mga papel na yan, pang King Kong guys. Kung gusto nyo mag ano yan, mga craft paper. Sukat yan, kabase, King Kong. Tapos ito, tun-, tuna sa ilalim. Ayun, ilang piraso lang. So, yan, papel. Hindi na kasi kami gumagawa niyan eh. So, yan, mga sobra lang. So, kung gusto nyong kumuha, yan.
Tapos meron ako ditong five kilos na ano, no. Ah, nitrate. Ayan, no. five kilos lang to. Hindi na kasi ako nagdi-D I Y guys. So yan. Mga natira dun sa binili natin dati. Ah, whistle bomb ni Dreamlight. Meron ako small and big. Meron pa. Quitis na black. Meron pa rin. Kasi hindi naman ako masyado nagma-my day na. Thank you guys.